So, what's up ulit mga idol? Good morning. Yan, Sunday ride na naman tayo pero maulang morning. So, hindi na naman kami natuloy ngayon sa aming ride dahil nga ito, masama yung panahon. May low pressure ba o bagyo? Saka itinakda na palang ano, tag-ulan tayo ngayon. Buwan na ito. So, balak lang sana namin ang ride namin. Cavite Loop lang. Pasok kami ng Maragondon, labas kami ng Magallanes, baba kami ng Tagaytay. So yun lang sana yung aming ride. Alam nga namin kanina madaling araw, titila yung ambon. Kaya lang, medyo magdamag na umambon. Kaya ito na lang yung ating rides. Vermosa kung walang event. So, ang ginamit ko nga, buti na lang, meron akong magagamit na bike na yung pwedeng umulan. Kahit nabasa. Hindi tayo mababasa. Kasi yung Japanese bike yung ating gamit. So, sinadya ko nga pala si Joshua. Pero hindi ko alam kung susunod siya sa Vermosa. So, dadaan ako ng Vermosa, tingnan natin kung walang event. Punta lang tayo. Meron, pupunta tayo ng Villar. Kaya, tara. So nga pala, may kwento ko nga pala, 1 week, 5 araw tayong nag-Coron Palawan. So, wala tayong rides. <laughs> Susunod Biyernes. Kala ko magpapawis yung Biyernes, kaya lang ang problema, Vermosa na nga lang, inabot pa tayo ng ulan. Yun lang. So, wala tayong ensayo ngayon. Kaya todo, todo hingal tayo ngayon pag ride. Sana huwag naman umulan kahit mamayang hapon na. Para makapag-relax naman tayo. Ingat.
Okay, dito na ulit tayo sa Vermosa. Pero hindi ko alam dyan sa loob meron pa. Pero may nakita ko nakita banda ron na ano, nagbabike lahat ng event niya. Okay guys, dito na tayo sa Vermosa. So, pag tinitignan natin, walang anong nagbabike, walang event ngayon. Pero hindi ko lang alam doon sa kabila, sa Villar Org. Pero marami pa rin naman, mayroon pa rin nagbabike. Kaya lang hindi ko alam lang, parang hanggang doon lang sa kabila. Kaya sulputan pag galing ang paliparan, pasok ka dyan. Wala kang estilo. Hindi natin makikita kung gaano kabilis yung takbo natin pababa.
Ay, hindi na natin malalaman kung gaano ito kahaba ang sukat nito. Lakas na lang. Lakas. Hindi na sumunod si Tatang. <laughs> Loko yun ah. Hindi na sumunod. Woo!
Pero anong model yun?
Okay, huminto muna ako ng bahagya. Tignan ko yung aking relief. May ilan tayo natakbo natin. Naka 24 km pa lang tayo. <laughs> Ay, nag-ikot na ako. <laughs> Parang naluloko ako ng relief road na to ah. Okay. Hindi ko alam kung naka 30 km na tayo. Uwi na tayo. Kaya na tayo ng kaya makakain na. Naka itong goods na. Wala akong nakita ng tropa dito sa Vermosa. Okay guys, dito na ako magkakape sa McDo. Ayan, kape muna tayo. Okay guys, tapos tayo magkape. Pahinga muna saglit. Ayan, uwi na tayo. Naghahanap pala ako ng hose ng aking ano, pagbomba ng bike. Ito. Oo nga pala, ito mahirap, wala kaming tubig sa bahay. Maghapon yata walang tubig ng Maynila. At buong Cavite ata kasama na walang tubig. Diyos ko. Ayan mga idol, dito na tayo ulit sa bahay ng tubig. So, buti naman hindi umulan. Nakapagpapawis din tayo. Ng dalawang linggong walang ride. Lumabas din ang lahat ng pawis natin. Ayan mga idol, bago tayo lahat, shoutout nga pala. Hindi ko pa makalimutan, shoutout nga pala kay Idol. Bye tayo vlog. Ayan, salamat ulit idol sa pagbisita sa aming bahay. So shoutout nga pala sa mga classmates ko, kamag-anak ko dyan. Shoutout din sa tropang Golden City, saka mga sa tropang Salinas. Okay mga Kamote Boys, ayan na naman tayo. <laughs> Namang ride. Shout out na lang. Okay guys, hanggang dito na yung aking video. Hindi ko alam kung masama panood na yung next week. Pero hindi na ito matuloy yung aming ride sa susunod. Hanggang dito na lang mga idol. Bye!